Ah, ayaw mag-charge. Battery.
Ayaw nga. Nga.
Ay, oh, three point ano lang eh. Nagbabawas pa yan, nakasus.
Hindi na bubuksan ngayon lang. Pero yung regulator niya napalitan na guys.
Hindi, control na control ko.
Boss, ilang taon nga hindi na ano yan? Five years. Yan guys, si Bossing. Five years pa lang hindi napapacheck yan. Nabubuksan ngayon lang. Okay, para
Kasi pag may sunog na na isang coil, matik yun, uti-utiin na yan.
dire-diretso na yun. Magandang araw sa inyo guys. Yan, gagawin tayo ngayon dito. Honda T M X one two five. Ayaw daw mag-charge yung kanyang battery. Yan ang check-in ng ating
Regulator.
Ha?
mekaniko, si Boss King guys. Ayan, okay guys.
Ilan taon na po ito? Kapalitan ng stator to?
Regulator yan, napalitan na.
Ito, stator.
Hindi pa. Hindi pa siya napapalitan.
Fight King, ano nangyayari, Boss King?
Walang karga eh. Nagkakaroon pa ng grounding.
Ah, walang karga ang Korea, ang ano, battery.
Hindi, hindi nagkakarga.
Ah, ayaw mag-charge. Battery.
Ayaw nga. Nga.
Ay, oh, three point ano lang eh. Nagbabawas pa yan, nakasusi lang.
O, nagbabawas pa uti-uti, ano?
Oo, oh, ang laki nga magbawas.
Oo.
Regulator.
Sa pool lang ng ilang taon na yung mga, mga kanya niya, boss? Ilang taon na yung motor niyo?
Lima na ito, maglilima na.
Ha?
Maglilima.
Hindi pa napapalitan ng stator. Hindi pa.
Ah. Mamaya titignan ko.
Yan, chick.
Kakakain ko lang.
Mamaya daw, chichikin. Sabihin, ano ba nangyayari? Ayaw magkar ayaw magkarga o ano, bossing?
Ayaw magkarga.
Ayaw magkarga. Ayan, guys. Ah, uh, Honda T M X. Ano ito? Honda T M X ano ito, boss? Anong T M X to?
one two five.
one two five. Ayan. Honda T M X one two five. Ayaw mag-charge ng kanyang battery. Kasi halos five years na pala ito. Hindi pa na-check, hindi pa nabubuksan itong kanyang stator do. Kaya yan ang check ng ating mechanic, si Boss King. Yan guys, bago tayo, bago natin buksan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan guys, wait lang at may ginagawa pa yung ating mechanic, si King. Mamaya titignan niya, titikapin kung bakit ayaw mag-charge tong kanyang ano, Honda T M X one two five. Okay. Yan guys, nabuksan na ni Boss King. Yan ang nakita sira, yung kanyang stator guys. Sunog. Mamaya pakita ko sa inyo guys. Kaya, kaya yan, ang papalitan natin. Kaya pala ayaw mag-charge guys, yan. Sunog na sunog, oh, itim na itim. Kaya pala ayaw mag-charge yung kanyang battery. Gawa nito. Sunog yung kanyang ano ay stator guys. Yan, kata, siguro katagalan na rin guys kasi for five years na hindi na bubuksan ngayon lang. Pero yung regulator niya napalitan na guys. Pero yung stator ngayon pa lang guys, five years. Pero sulit na yung may-ari nito guys. Yan.
Kinakabit na ni Boss King yung bagong ano, bagong stator guys. Mamaya okay na yan. Ano nga ba ito ay? Honda T M X one two five guys ha. Yan. Diretso na change oil namin yan guys. Ha. Chine-change oil na rin namin.
Honda T M X one two five to, boss, ano?
Diretso na change oil. Para isang gawa na lang din.
Hmm.
Isang gawa na lang din guys.
Picture ko nga konti, dali lang.
Ayan.
Ngayon, mga dali pa lang.
Kinakabit na ni Boss King mamaya.
One, two,
Ikakabit na yan guys. Okay na yan.
three.
So, testing na natin mamaya yan guys.
Isa pa.
Okay guys. Yan, ganyan lang. Pagka medyo alam niyo na medyo matagal na yun yung ano, motor, five years na, dapat pacheck nyo para hindi masunog yung ganito. Kasi siguro ito, medyo napabayaan din manager, hindi na, hindi agad napacheck, ayun, nasunog tuloy yan. Yun yung sunog talaga guys.
Ayoko na gamitin.
Yan nangyari sa kanya, kaya totally palit yung kanyang stator guys.
Napakalakas mo masyado.
Eh, eh, ba yung kay ano?
Yan.
Kay Kuya Ala. Hindi kagaya nitong akin eh. Control na control ko.
Yan guys, tip. Isa yan sa nagiging dahilan kung paano mo nyo malalamang sira na yung inyong stator kung may problema na yan. Hindi nag-charge ang inyong battery guys. Yan ang isa sa posibleng isang dahilan na guys. Ha. Isa lang yun, maaari pa magiging meron pang ibang klase pero ito ang isa sa dahilan kung paano mo malalamang sira na stator mo guys kung may problema na. Okay guys, yun ang tip guys ha.
Yan, yan. King.
Para ano, counter gear ng starter.
Ah, counter gear ng starter. Guys, nasalpak na yung stator.
Boss, ilang taon nga hindi na ano yan? Five years.
Yan guys, si Bossing. Five years pa lang hindi napapacheck yan, nabubuksan ngayon lang.
Kung ba, five years na itong motor nyo?
Ngayon lang, nabu ngayon lang napalitan yun. Okay guys, ngayon lang napalitan yung kanyang, yung kanyang stator.
Sulit ang gamit.
Simula ng kanyang binili itong motor nito. Honda T M X one two five. Ayan. Kaya pala ayaw mag
nineteen na nito. two thousand ano?
Kaya pala ayaw mag-charge to guys. Yun nga pala ang dahilan.
two thousand eighteen yata yan.
Sunog yung kanyang stator yan guys.
eighteen. eighteen? Ah, matanda pa pala to.
Oh, sunog na sunog oh, itim oh.
two thousand fourteen to eh.
Ayan oh.
Okay, kinuha ko.
Sunog na sunog guys. Kaya pala hindi nagkakarga ito kasi sobrang itim na oh. Nasunog na.
Ah, two thousand seventeen pala.
Siguro katagalan na rin guys na hindi nabubuksan, five years. Kaya siguro ganoon na nangyari. Yan.
Pwede naman magpa-check ng ganyan, di ba, King, pagka ano, ano. Kine-check rin ba yan pagka ano?
Ha? Oo. Pwede naman check upin niya.
Kahit walang na, kahit walang na, kahit walang nararamdaman.
Hmm.
Ayun, guys, pwede na.
Titignan kung ilang coil lang sunog na.
Okay, para
Kasi pag may sunog na na isang coil, matik yun, uti-utiin na yan.
dire-diretso na yun.
Hmm.
Ah, yun guys, pwede na pala magpa-check to para hindi, eh, ganun, para pag alam nyo ng ilang taon na, pwede nyo ipa-check para malaman nyo na kung may problema o wala. Kasi ang mahirap to, baka abutin kayo ng ng sa daan, nasira, yun ang mahirap. Yan, diretso change oil na rin.
Hindi na.
Hindi. Hindi na.
Ah, sasalin lang daw eh.
Ah, kaya change oil lang yan.
Oo.
Ah, yun. Hindi na ito diretso change oil guys. Kasi ka, ano lang ito, kaya change oil lang. Kaya palit stator lang talaga. Yun lang, nakita. Kasi sunog na nga.
Ah, lang.
Guys.
Oh, yeah, balik. Okay na.
Ayun, sumalpak na yan. <laughs> Baliktad ka.
Ayun, pumalpak na guys.
Baliktad nga.
Yan guys.
Sana yung pagkakagay mo, pasok na kanina dun eh.
Hmm, wala, wala na.
Na.
Sala yung gear. <laughs> Hindi nagsasalita. May alas dos na siguro.
Alas dos na nga.
Kaya mo na.
Guys, kinakabit na yung baterya. Ah, ibig sabihin yung regulator buo.
Oh, eight volts lang pareho.
Ay, talagang ano, stator talaga may problema.
Kahit napalitan ko na ng regulator. Ah.
Kaya pala, sunog na sunog eh.
Kalimitan naman eh, pagka yun na nagka-problema yung C D I, stator, at saka yung charger. Pagkakakumbine yan eh. <laughs> Ano? Kaya, sa magagawa, yung muna hanapin dyan eh, pagka yung
Ah. Tapos.
Yan guys, inabot na kami ng ulan dito.
Hindi naman.
Yan, dito kami sa labas lang. Kasi kanina, ang daming customer sa loob. Dito inabot sa labas.
Guys, ito ang una namin tinesting, itong kanyang regulator. Kasi baka sa, reg- sa regulator lang, kaya ito tinesting namin kanina. Kaya dito lang nakalabas yan guys, kasi tinesting lang namin. Pero okay naman yung kanyang regulator, kaya, kaya ang ginawa ni King, yun na lang talagang pinalitan namin. Yung stator ang binuksan niya. Yun, doon talaga nakita na sira na talaga guys, yung stator, sunog na. Ayan guys ha. Siyempre, doon muna tayo sa maliit na gastos bago doon sa malaki. Kaya ito muna ang testing namin. Kasi dito naman sa amin, pwedeng i-testing ito.
Dalawa lang yata yung
Saka doon sa shop namin. Ayan guys.
Bakit kaya pinutol eh? Naputol eh.
Ayan guys. Okay na, start na.
Ay.
Pero kanina, ayaw start siya, no? Ay, start eh.
Starter na lang pala.
Ha? Kanina ba na-start eh?
Okay na to.
Ayan o. Kanina, walang busina, ano?
Kanina wala.
Wala.
Ito. Itong ilaw na to. Malamig eh. Ito. Itong ilaw na to. Wala to kanina eh. Dito na lang. Inobserbahan ko dito eh.
Ah, dyan, may ilaw na yan, ano? Dati wala, ano?
Oo.
Busina! Busina nga, busina. Ayan. Ayan guys, okay na. Yung ginawa namin, Honda T M X one two five.
Na lang. Konting kembot na lang.
Ayan yung pinalitan namin ng stator, sunog guys. Kumbaga, limang taong hindi nabuksan. Ngayon lang, kaya yun. Sunog ang kanyang stator guys. Kaya pala hindi na pala nagcha-charge. Yun ang problema, stator. Ayan guys, okay na yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at post guys. Kaya sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip sa amin kung paano maggawa ng stator, para malamang may defective na ang stator guys. Okay guys. Thank you guys. Boss, thank you boss.
Ay, tignan pa.
Thank you, thank you, thank you po.
Okay na.
Okay na.
Yan guys, okay na yan guys. Thank you for watching. God bless you all guys ha. Thank you. Sana kahit paano may nakuha yung tip o idea man lang. Kasi share na yung video guys. Okay guys. Yan.
Guys, ayos na. Pinalitan namin yung ano, stator guys. Ayun, yaw na. Thank you guys.